Hello guys, magandang araw at welcome po dito sa aking munting YouTube channel. Sa video na ito guys ay bubuksan ko yung aking in-order na hindi siya guys original na Royal Cord. Hindi siya kasing presyo ng Royal Cord na original. Bali 50 meters yan guys, isang rolyo. Mahigit 1,000 lang siya guys. At hinati ko sa apat. Ayan siya guys. Bali size 14 ito guys. Made in China siya guys. Ayan siya mga ka-DIY. Medyo okay naman siya. Malambot yung wire niya. At maraming laman siya guys. Mas maganda itong gamitin guys kaysa dun sa ordinary speaker wire na katulad nito guys. Ayan siya mga ka-DIY. Shout out sa inyong lahat sa mga kapanood sa video na ito, sa mga mahihilig sa sound system. Bali pang bahay lang ito guys, pero mukhang pwede rin siyang pang outdoor. Ngayon guys ay assemble natin. Panoorin nyo lang guys hanggang sa dulo. Maraming maraming salamat. Pa-subscribe na lang guys sa bago pa lang nakapanood sa video ko. At pa-like na lang din kung sakaling nagustuhan nyo yung video guys. Maraming maraming salamat. Shout out sa inyo lahat mga ka-DIY. Panoorin nyo guys hanggang sa dulo. Maraming maraming salamat.